Ayan guys, good morning, good morning. Tayo ay nasa labas ngayon. Pupuntahan ko yung Pilipina guys na galing sa hospital para i-therapy ko daw. Diba? Gayahin natin guys yung napag-aralan natin sa trabaho dahil tinuruan tayo ng Greek na therapist noon. So, tignan natin kung ano ang magagawa natin, maitulong natin. Kaya ito, naglalakad ang lola ninyo guys. Hindi ko dala ang aking sasakyan. Gawa ng mahirap na guys kung ma-wrong parking tayo dahil may bagong batas sila ngayon na hindi ticket ang ibibigay sa'yo kundi kukunin nila yung plaka ng sasakyan. So mahirap na yun guys. Kapag kinuha ang plaka, suspendido ka na mag-drive ng 20 days at kukunin mo pa ang plaka ng sasakyan mo sa kanilang opisina. So kaya iwas tayo ng ganon. Walking distance lang guys. Kung tayo ay nasa probinsya, taga-probinsya, kaya nating lakarin ito. Ayan. Lakad pa rin ang lola ninyo. Malapit na tayo sa may simbahan at doon kami magtatagpo sa aking kaibigan, di ba? Ganito lang guys ang sentro ng Athens. Walang katao-tao, hindi katulad sa Pilipinas na pag ganito, tao na lahat sa kalsada. Ito hindi guys, tahimik.
Dito na tayo, guys, sa ano, tatagpuin ang ating kaibigan. Tananana. Ayan. Bale, simbahan ito, guys. So, kita ninyo yung simbahan. At ganyan din, guys, ang mga restaurant dito, o, di ba? Simple lang, nasa labas ang restaurant, hindi yung kulob. Ayan. Hanapin natin dito, guys, yung ano, Pilipina. Tananana. Ayan, ang simbahan. Pupunta tayo sa kaibigan niya na galing ng hospital. Saan tayo?
Ito, 36.
36 ito.
Oo, ito.
Magkano ang bahay nila dito?
Ha?
Magkano ang renta dito?
Pero maliit.
Akala ko yung nagpunta ka na nung ano. Di sasamahan kita. Or magpadala muna ako. Tapos magtatagpo na lang tayo kung saan.
May trabaho ko sa...
Anong oras ka babalik ng trabaho mo?
Ay, pagkatapos din kay ano, sa Politekniko.
Politekniko?
Oo. Yung lumang grafiyon niya doon. Eh, ano siya?
Oh.
Lumipat siya dito sa tapat ng President Hotel.
Ah. Kasi mas malapit na ang pupuntahan mo.
Oo. Kaya lang kukunin doon ng ibang gamit.
Ano bang trabaho niya?
Dikigoros.
Ah, dikigoros. Eh, bakit hindi pa siyang mag-ayos ng papel mo? Dikigoroos ng alin? Pagnanakaw?
Ah, hindi. Dikigoroos ng
Tax.
Gayon, parang gano'n.
Ah, logistic. Ah, so accountant siya. Accountant lawyer. Ayan, guys, kumakalembang ang ano. Tignan ninyo, guys, yung ano.
Nagpapaihi kami sa kanya.
Ay. Sabi ko, tinawagan kita dahil baka makalimutan mo.
Hindi, kanina pa akong gising.